Sariwang talbos ng kalabasa mga guys, oh. Ayan ang nakuha natin. Ayan. Pagkatapos natin magkalat ng lupa at uh, ayan, kumuha tayo ng talbos. Talbos ng kalabasa. Ayan guys, for, for today's video guys. <laughs> Ayan. Ang tataba ng kalabasa guys, dahil eh, dito tinatambak yung basura guys. Ito na yung pinakapapataba, abono, bakanting lote. Ayan, kaya mataba yung kalabasa. Ayan. Dito pala tinatapon yung mga basura, kaya tumubo lang tong kusa dito. Ayan guys. Meron pang mga ibang tumubo, may spinach pa guys. Ayan, talbos. Mamaya papakita natin yung mga spinach sa tumubo rin. Ayan. Ayan guys, tinatalbosan natin yan para mamulaklak na at bumunga. Ayan guys. Ang dami oh, tumubo lang yan dito guys sa nilipatan namin na parkingan, garahe ng mga truck. Ayan, spinach guys. Ayan, dito muna natin ilagay yung mga talbos na nakuha natin. Ayan, sarap nito. Gagata natin yan, lalagyan natin ng kalabasa at sitaw. Ayan, may spinach kaya, mga ligaw na spinach. Pati yung kalabasa na to guys, ligaw din to. Ayan guys. Hindi na natin kinuha lahat yung nasa baba kasi baka may kobra. Mayari tayo. Ayan. Nakikita nyo naman yan guys, oh. Mga may natitira pa mga basura tinambak. Kaya tumaba yung kalabasa. Ayan, spinach. Ayan. Ayan guys. Andun pa, marami sa dulo. Ayan. Ayan guys. Malapit na natin maubos yung talbos at uh, ayun, okay na yun. At uh, mahirap na pumunta sa baba. Madamo, baka may ahas dyan guys. Kaya okay na lang to. Ayan guys, oh. Okay na yan. Ayan oh. Ayan na. Thank you sa panonood ninyo mga guys ng ating videos. Ayan.